Guys, umaga na naman po, panibagong pag-asa at panibagong araw na naman, okay. At for today's vlog, ayan o, oh, oh. kaway, -kaway muna, mo na, Ayan. Punta tayo sa labas, iikot ulit kami guys, ayan. Ganito ang araw namin, routine, ang routine namin araw-araw ganito. So, lock muna natin yung gate. O, so, tara, tara. Ikot tayo ulit, ikot, ikot, ikot. Ay, si Miming o. Oh. Miming, Miming o. Oh. Miming. To? Miming Halika, <laughs> halika Ay susi, nak Excuse po Baba muna nak, nak Baba muna Dali, ikot tayo guys Bibili kami tinapay ulit Araw-araw, sa lamin Tinapay at saka kape Dito na pala yung susi Nahanap ko yung susi Excuse po Ya yeah. Oh, dali na, sakay na Sakay, sakay Hello guys ikot ikot ulit ikot ikot ulit kami hi guys oh pare shout out oh ah, ikot, ikot, ah, ikot ikot ulit ikot ikot ulit ikot ikot ulit Hello. ano sa sabihin nyo good morning guys good morning guys yun ah, ikot ulit kami guys araw araw routine namin to guys pag walang mga party yan ganito lang kami rito sa amin araw araw to yan sa ano pa saan labas natin ah 15 pa no Akin si pa yung event namin guys.